Hello guys, good morning. Laba-laba muna tayo. Ang hirap magpatuyo ng sinampay. Ang hirap din maglaba sa taas kasi umuulan. Kita nyo guys kung saan ako naglalaba? <laughs> Sa lababo. <laughs> Ang hirap kasi kumilos pag umuulan. Ito, kusot-kusot muna tayo. May mga ano lang to ng mga bata, mga underwear ng mga bata. Naiipon na kasi eh. Buti nga wala pa rin pasok ngayon, pero wala na natutunan ang mga bata. Iba pa rin kasi yung face to face kaysa sa module lang eh. Guys, samahan niyo ako maglaba. Marunong pa ako maglaba. <laughs> Oo naman, kinalakihan natin ito eh. Diba guys? Ganun lang yun. Morning guys! Magandang buhay! Laba-laba muna tayo. Tingnan nyo guys kung saan ako naglalaba. <laughs> Sa lababo. <laughs> Kasi doon sa pwesto ng labahan ko, basa eh. Eh, umuulan-ulan pa. Kaya dito muna, tiyagain ko muna to. Pero ito guys, mga underwear lang to ng mga bata. Ang hirap kasi magpatuyo eh. Pero the dryer naman, may dryer naman. Okay lang yan. Tiyaga-tiyagain ko muna to guys. Yan. Kunti lang naman to. Yung mga short lang ni Leah to yun. Posing ko muna to guys. Bye-bye! Yun guys, matatapos na tayo magsabon. Banlawan na lang to. Tapos i-dryer ko na lang para matuyo. Kasi pag hindi natuyo ng ano, walang araw, amoy luom. Sama ng amoy. Girl Scout uniform ng bunso ng apo ko. Tatapos na. Babanlaw na lang tayo. Basta guys.
Buhay housewife. Hindi nauubos ang trabaho. <laughs> Yan. O, diba? Kakaraos tayo. Drain ko muna ito. Babanlaw na tayo. Kailangan natin bilisan. Luluto pa ako pagkatapos nito. Magluluto pa tayo ng tanghalian. Sabagay, mabilis lang yan. Gigisa lang ako ng gulay. Tsaka cubes at Magic Sarap. Okay na yun. <laughs> Sa inyo guys, anong ulam nyo ngayon? Ay, nagluto ako ng sampurado na pang-almusal. Yun, luto na. Naka-almusal na nga sila eh. Ako na lang hindi. Pag nanay talaga, laging huli. Ang daming iniintindi. Diba guys?
Ayan. Isang banlaw pa, matatapos na tayo. Ayan. Tapos ida-dryer na lang natin para siguradong ito lang naman lulutuin ko guys. Oh. Yan ang ulam namin ngayon. Gigisa ko na lang siya. May sinaing na naman eh. Di, yun na lang. Paspasan ko na to guys para makatapos na. Bagay, maaga pa naman ata eh. Wala akong maano, labahan ngayong uniform at Diyos mio, mula Lunes hanggang ngayon wala pa rin pasok. Dahil sa bagyong Enteng nagsimula. Hanggang ngayon guys, ulan pa rin dito sa amin eh. Dito pa rin sa labas, sige pa rin ang ulan. Yung mga bata puro modules. Okay lang yun, at least namomonitor. Yun nga lang, iba pa rin yung face to face na ano kasi. Lalo itong mga alaga ko, eh, wala namang kalaro dito sa bahay. Hindi man lang nakakalabas ng bahay. Kaya pag nandito sa bahay, cellphone, TV.
Kaya mas gusto ko rin yung may face-to-face na klase kasi nakaka, ano sila sa mga klase sa ibang bata. Hindi sila nagiging ignorante sa labas. Makalabas lang kasi yan pag pinasyal, mall, ganun lang pinupuntahan, simba. Pero dito yun, kahit gate namin, di nakakalabas yun. Kaya walang nakakalaro bata. Siya guys, tapusin ko muna to. Kita na lang tayo sa taas. Doon ako magsasampay. Parang maghapon pa rin tong ulan na to kasi ang dilim pa rin dun. Oh. Ang dilim pa rin dun. Pero sige, ang ambon-ambon eh. Oh. Ayan, dilim pa rin. Oh. Kaya siguro maghapon pa rin tong ulan na to. Ayan guys, oh. Tingnan mo yung lapag namin, oh. Eh, nagda-dryer ako. Di na natuyuan dito. Kaya ayaw ko maglaba dito kanina. Kasi basa. Sasampay na tayo guys. Ayan, sampayin ko. Ito ako naglalaba. Tawag ng mga apo ko dito, tree house. <laughs> Kasi nga daw, nasa third floor. Kaya tree house. Oh. Ayan, isang kwarto dito guys, oh. Ayan. Ano to? Guest room. <laughs> Guest room daw. Mayaman ka. May pag-guest room, guest room. Di ba tambakan lang? Ayan, oh. Oh. Eh, syempre, pag may bisita tayo, dito sila. Siyempre, general cleaning rin natin to. Pero sa ngayon, wala namang nag-o-occupy dito. Sampayan muna. Kasi nga, walang tigil ang ulan eh. Sige pa rin ang ulan, oh. Oh, kaya sampayan muna siya dito. Ayan. Pero guest room to guys, ah. <laughs> Guest room. Ay, Diyos ko. Ayan, oh. Pero sa ngayon, tambakan muna. Ayan. Ayan. Isang kwarto to dito. Ayan. Tambayan ng mga dabarkads pag nandito. Ayan. May kama naman dyan yan, oh. Ayan.
Siyempre, general cleaning naman natin pag may gumagamit, pag may bisita tayo. Pero sa ngayon, hayaan mo munang ganyan, oh, di ba? Ang gulo. <laughs> Kita niyo yan? Ganyan lang yan, ganyan yung itsura niyan. Pero dito naman, ang kagandahan, pag nandito kayo tumambay, overlooking. Lahat ng bubong ng kapitbahay ko, makikita mo. Oh, ayan, oh. Oh. Yan. So, guys, magsasampay muna ako. Posing ko muna to. Bye-bye! Thank you! Magandang buhay, kahit maulan, kahit mabagyo. Sige lang, laban lang tayo sa buhay. Bye-bye, guys! Posing ko muna to at magluluto pa ako. Bye-bye!